Yung mga bossing, eh, samahan nyo ako ngayon. May kukunin tayong parcel mga bossing sa L B C. Eh, may nakuha tayo, may nahook tayo online. Yan, unboxing tayo ngayon mga bossing kasi may nahook tayo sa online ng mga cap. Ayan, yun yung i-unbox natin mga bossing ha.
Wow.
Abangan nyo mga bossing kung ano yung nakuha natin. Napaka-solid na. Kunin muna natin sa L B C yung parcel. Let's go! Yan, dito na tayo mga bossing. Pipick upin muna natin yung item. Yan, C O P pala yung ginawa natin ha. Uh, dalawang way itong ano, C O P sa L B C. Ayan, pwedeng cash on pick. Ibig sabihin ng C O P, cash on pick up, pwedeng ano, shipping, tsaka yung ano, pwede bahala kayo mag-ano, usap kung yung halaga ng item or yung shipping yung babayaran sa L B C. Kaya ayan, C O P. Cool.
Wait lang.
Solid nito. May uh, unbox na naman tayo mga bossing. Yan, unbox na natin to. Tara. Yung mga bossing, eh, na-open na natin. Ito yung laman ng box natin, oh. Ayan, ano to mga bossing ha? Sombrero lang lahat to ha. Ayan, na, ano, na-hook natin online and shoutout kay bossing. Ito yung nagpasa sa atin mga bossing. Check nyo, check, check out nyo rin to si bossing yan. Online seller yan, legit yan. Check nyo dito mga bossing. Okay Hunter din siya. Ayan, check na natin yung laman ng ano. Eh, mga Nike to, mga vintage na Nike mga bossing yan. Napakarami nito. Nasa twenty-five pieces. Eh no, naukay niya lang din lahat to.
Wow.
Nadali niya sa ukay. Yun nga lang, may mga factory defect. Eh no, yung sweatband, pero mga brand new with ano, mga brand new condition lahat to mga bossing ha. Yan, napaka-solid. Vintage Nike. Ayan. Made in Korea. Ayan yung tag nyo. Napaka-solid. Ayan. Just do it. Solid na solid.
Wow.
Ayan oh, ang dami pala nito. Ayan, meron na naman. Meron lang talaga mga factory defect lang talaga mga bossing. Ayan sa sweatband. Solid. Tsaka to, ayan. Meron din ano, ibang colorway naman.
Wow.
Ganda rin nito. Ito with hang tag mga bossing. Oh, napaka-solid. Ayan, brand new with hang tag. Nga lang may factory defect din to ah. Eh, meron din siyang ano. Ay, yung ano, yung top button nito. Pero ang ganda ng condition din. Ay, ang ganda ng ano nito. Ang ganda ng colorway. Solid na solid. Meron siyang naka ano, tape sa taas oh. Nike nakalagay.
Solid. Ayan oh. Brand new with hang tag mga bossing eh. one hundred percent cotton.
Wow.
Napaka-solid yan. Korea. Ayan, check nyo na lang yung hang tag. Naninilaw na yung hang tag mga bossing. Siguro sa tagal na nito. Ayan oh, napaka-solid. Kumpleto. Kumpleto sa papeles.
Wow.
Grabe yung nahook natin ngayon oh. Solid na solid. Ayan, meron ano, ibang, may ibang design din. Ito, Nike ano siya, uh, spell out, tapos may swoosh.
Wow.
Ganda ng tag nito oh. Nike Red Tag mga bossing, tapos meron pa siyang ano sa likod. Solid, syempre snapback, green underbrim pa. Need wash lang to, pero brand new condition din yan mga bossing ha. Kaya made in Taiwan naman yan. Made in Taiwan. Napaka-solid niyan. Grabe. Itong gaganda rin nito. Need reshape lang talaga. Tapos yun oh. May factory defect lang. Ayan, pare-pares yung design nito mga bossing. Kinuha na natin as pack. Kasi pagka per piece yung kinuha natin nito, mas mahal, mas makakatipid tayo sa ano, uh, as pack na. Ayan, lahatan. Yeah, with hang tag din tong isa oh. Ganda rin ito. Eh, need wash lang talaga. With hang tag din yan. Nike. Ang daming ano, ang daming with hang tag. Ito, just do it na naman oh. Oh, ganun na naman siya. Ah, lahat pala ng just do it may ano, uh, factory defect lang talaga. Pero mga brand new condition yan oh. Solid. Napakaswabe niyan. I-restitch lang yung pinaka ano niya. Ayan oh. Kompleto naman. Restitch lang talaga yan. Kaya made in Korea. Napakarami na ito mga bossing. Ito, just do it ulit na ano. With hang tag navy blue. Tatlong design lang to mga bossing ha.
Wow.
Eh, with hang tag na naman to. Oh. Napakaganda. Ayan oh. Solid. Ayan, ito naman yung ano niya ito. Yung issue, ayan, factory defect ulit. Yung ano, wala siyang top button mga bossing yan. Ibig sabihin ng top button, ito, dapat meron siyang ganyan, no.
Ayan, yung top button na ganyan pabilog. Sa kanya wala, natanggal. Ganon din siguro tong isa. Kaya siguro may tape. Ayan, wala rin siguro to. Mga may ano, factory defect. Kaya siguro dinonate sa ukay. Solid. Pero mga good as new tong mga to mga bossing ha. Ayan, Nike spell out ulit to. Ayan, marami palang gantong design. Ah, marami na rin palang nasold dito mga bossing ha. Kasi nung nakuha natin to, pinost ko na kaagad sa kanya F B account. Ayan, check nyo na lang ako dito mga bossing yan. Dito ko lahat pinost. Ayan, ang dami nang nasold siguro mga nasa fifteen pieces na yata yung sold dito mga bossing ha. Free reshape tayo sa mga bibili. Ayan, napaka-solid niyan. Ayan, ang gaganda ng ano, gaganda ng condition. Madudumi lang talaga kasi yan, galing ukay. Ayan, with hang tag na naman tong isa oh. Oh, meron pa siyang ano. Ano to? Ayun, parang sa mall.
Wow.
Parang ninakaw lang yata itong mga item na to. <laughs> Ayan. Ito yung ano, kapag nilabas mo, ito yung tumutunog eh. Pagkakaalam ko, ayan, hindi pa tinanggal. Ang with hang tag pa naman to. Oh. Grabe, may nakalagay pa kung saan nabili oh. Samsung Plaza lang naman. Nike with hang tag yan mga bossing.
Wow.
Napakaswabe niya no. Spell out na Nike. Ayan. Kumpleto naman mga snap. Ayan, may just do it na naman oh. Dami, just do it. Talagang ano, ayan oh. Lahat pala. Ayan, factory defect. Napaka-solid. I-restitch lang yan. Madali lang naman yan. Pero goods pa naman lahat. Lahat may ano, may details eh no. May tag lahat. Yun lang maganda kasi may tag lahat. Napakarami. Ayun po. Oh. Ayan, just do it. Puro just do it na to mga bossing. Ayan, mga factory defect talaga sa ano, sweatband. Maganda lang siya kasi may logo pa sa, sa likod oh. Tsaka one hundred percent cotton siya. Tsaka malalim yung fitting. Ayan, may brand din pala yung ano niya no. Yung snap, may brand.
Wow.
Ayan, napakaswabe. Oh, dalawa pala yung may ganito. Yun lang. Solid oh. Ito, ayan. Parang ano, goods yung ano nito. Ayan, yung sweatband, goods. Yung pinakadulo lang yung tastas. Ayan, ito goods. Kaso ayan, meron na naman siyang ano oh. Kaya alam ko na gagawin pala rito para matanggal yan. Madali lang yan. Susolusyonan natin yan mamaya. Dami. Ayan po. Puro just do it na to.
Gaganda ng ano, ah, parang mga brand new pa talaga, as in. Napakaswabe. Just do it. Maganda to pag na-reshape na mga bossing yan. Check nyo mamaya kapag na-reshape na kung gaano kasolid ng mga na-loots natin ngayon. Solid. Ang dami. Yan, may factory defect. May ano sa sweatband. Pero okay lang yan. Kasi sa loob naman yan. Hindi naman siya palabas i-, isus-, isusuot. Ayan, kung maselang ka, ayan. Huwag mo na lang akong i-P M. Just do it, baby. Napakasuabe. Nice loots. Grabe yung naka-jackpot na ito sa ukay, oh. Swerte. Ayan, worth oh, paano pala to mga bossing binayaran natin dito is eleven thousand mga bossing. eleven thousand four hundred kasama na yung shipping fee. Tapos twenty-five pieces siya mga bossing. Ayan, kayo na bahala mag-compute. Ayan, do the math na lang kung magkano natin nakuha isa. Pero nabenta natin ng eight fifty. Yung ano, yung karamihan dito nabenta natin ng eight hundred fifty each. Tapos yung ano, yung iba tinawaran seven hundred. Not bad na rin mga bossing yan. Times nyo na lang, do the math again kung magkano yung kikitain natin dito. Mga nineties yan mga bossing ha. nineties Nike yan mga bossing. Kahit legit check nyo bago nyo kunin. Ayan, pa-check nyo na lang sa iba para sigurado. Solid na solid yan. Unboxing. Nice loots. Solid. Let's go! Yo mga bossing, yan, update tayo sa mga na-loots natin ano, uh, na online hits nating mga vintage cap Nike mga bossing yan. Sold out tayo mga bossing ha. Ito yung last na nabili sa atin, tatlo. Kaya nabenta natin ng seven hundred isa. Kaya sold out yun mga bossing ha. twenty-five pieces yung na ano natin, nadali natin ito sa online. Kaya sold out din agad. three days lang mga bossing. Grabe, sold out tayo. Maraming maraming salamat sa mga bumili ha. Eh, lalong-lalo na dun sa mga ano, maraming kumuha. Yan, merong kumuha sa atin ng uh, eight pieces mga bossing yan. Isang tao lang yun ha. Paldo, not bad. Grabe, tiyempo tayo rito.
Wow.
Nakuha natin to. Eh, shoutout doon sa seller na nagbenta sa atin dito. Grabe, legit. Yan, pa-ship agad. Eh mga bossing, kung gusto niyo mga ganitong content, unboxing, eh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Eh, maraming maraming salamat agad. Kita-kita ulit tayo next upload mga bossing. Let's go!